Ang kwento ni Alitaptap at ni Paruparo. Isang gabi sa isang hardin, tahimik na lumilipad si Alitaptap, dala ang kanyang maliit ngunit maliwanag na ilaw. Habang siya'y paikot-ikot sa mga halaman, dumating si Paruparo, galing sa maghapong paglipad at paghahanap ng bulaklak. Paruparo: "Magandang gabi, Alitaptap. Anong ginagawa mo sa gitna ng dilim?" Alitaptap: "Magandang gabi rin, Paruparo. Gabi man, kailangan ko pa ring lumipad. May ilaw naman ako, hindi ba?" Paruparo: "Napansin ko nga. Ang ganda ng ilaw mo. Sana meron din akong ganyan." Alitaptap, nahihiyang ngumiti: "Salamat. Pero hindi mo naman kailangan ng ilaw. Sa araw ka naman lumilipad at napakaganda mo kapag sumasayaw sa hangin." Paruparo: "Totoo yan, pero kapag dumidilim na, natatakot ako. Ikaw, kahit gabi, tuloy pa rin ang paglipad mo." Alitaptap: "Lahat tayo ay may kanya-kanyang gampanin, Paruparo. Ang kagandahan mo'y para sa araw, habang ako na may liwanag sa gabi." Hindi ko naisip yon. Akala ko'y mas maganda ang may ilaw, pero totoo nga, may panahon para sa lahat. Alitaptap: "At huwag mo kalimutan, Paruparo, ang iyong ganda ay nagbibigay tuwa sa iba tuwing umaga. Ganon din ang ilaw ko tuwing gabi." Nagngitian ang dalawang nilalang. Mula noon, naging magkaibigan si Alitaptap at si Paruparo at natutunan nilang pahalagahan ang kani-kanilang kakayahan at gampanin sa mundo. Aral: lahat tayo ay may kanya-kanyang kagandahan at silbi sa tamang panahon. Matutong pahalagahan ang sariling kakayahan at huwag mainggit sa iba. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.